Hello kapamilya, kapuso, kabarkada at kapatid. Ingat po tayo sa biyahe, marami nang pa-fall ngayon. Maligayang pagdating at pabalik sa aking channel, kung saan binibisita ko ang mga simbahan sa Pilipinas. Today's episode, pupunta tayo sa Saint Joseph Parish Church, San Jose, Batangas. Tara na! The journey of a thousand miles begins pag may pera ka. Kaya mag-ipon ka. Ang simbahang Saint Joseph the Patriarch, na kilala rin bilang Archdiocesan Shrine of Saint Joseph the Patriarch, Filipino, Pang-Arsidiyosesis na Dambana ng San Jose ang Patriarka, ay isang simbahan na matatagpuan sa sentro ng bayan ng San Jose, Batangas, sa Pilipinas. Ang simbahan ay kilala sa pagiging isa sa mga parokya na pinangasiwaan ni Padre Manuel Blanco Osa, na may akda ng Flora de Filipinas.
Kasaysayan. Itinayo ni Padre Jose Victoria ang simbahan noong seventeen sixty-two. Pinangalanan ng Augustinian Chapter ng ikasyam ng Mayo taong isang libo pitundaan at animnapu't pito si Padre Agustin Horbegozo bilang kura paroko ng bayan. Pinalitan ni Padre Tomas Cañón ang lumang istraktura ng isang gawa sa dayap at maliliit na bato. Noong seventeen ninety ang arsobispo ng Maynila ay nag-utos sa simbahan ng parokya ng Batangas na ibigay ang isa sa mga luma at na-dismantle nitong mga retablo kay San Jose. Pinalitan ni Padre Manuel Blanco noong eighteen twelve ang mga orihinal na gusali ng mga bagong gawa sa pagmamason. Itinayo niya ang kumbento at sinimulan ang gawain sa kasalukuyang simbahan, ngunit umalis noong eighteen sixteen nang hindi nakikitang natapos ito. Nasunog ang bubong ng simbahan noong eighteen forty-seven at ginawang tile noong eighteen forty-nine ni Fray Marcos Anton.
Napinsala ng sunog ang simbahan at kumbento noong eighteen fifty-seven. Habang sumasailalim sa pagkukumpuni ang simbahan, kailangang magtayo ng bagong kumbento. Kinuha ni Padre Ramon Sanchez ang parokya noong eighteen fifty-six at ipinagpatuloy ang gawaing pagpapanumbalik sa simbahan. Sa pagtatapos ng kumbento at tore, nagdagdag din siya ng baptistry sa simbahan noong eighteen sixty-eight, na nilagyan ng marble font noong eighteen seventy-eight. Pinahusay ni Fray Bruno Laredo, eighteen seventy hanggang eighteen eighty-four, ang simbahan at kumbento, muling itinayo ang bamboo sacristy sa bato, at sinimulan ang gawain sa transept. Noong panahon ni Padre Vicente Merrill, eighteen eighty-four hanggang eighteen eighty-seven, ang bubong ng simbahan ay pinalitan ng yero. Ibinalik ni Padre Victoriano Perez, eighteen ninety hanggang eighteen ninety-six, ang kumbentong L-shaped at natapos ang mga gawa sa transept at dome. Noong two thousand, muling kinuha ng parokya ang kumbento, na matagal nang ginagamit ng Kilusang Cursillo bilang lugar para sa mga retreat nito. Sinimulan ni Padre Ronnie Alconga O S J ang kailangang-kailangan na pagkukumpuni sa bubong at kisame, gayon din ang muling pagdidisenyo ng lugar upang ma-accommodate, bukod sa iba pa, ang museo ng parokya. Ang simbahan ay pinaganda, ang Adoration Chapel at Jubilee Stage ay itinayo. Ang mga altar ay naibalik at karagdagang mga mural pininturahan. Noong ikalabinsyam ng Marso taong dalawang libo't isa, sa panunungkulan ni Rev Padre Joey Apin O S J bilang kura paroko, ang simbahan ng San Jose ay iprinuklama ni Arsobispo Gaudencio Rosales bilang isang dambanang arkidiosesis.